Today's video, kami nga pala ay napadayo ng Ec Resort upang makita ang napakagandang tanawin or tourist spot na sinasabi nila. Ito ay ang Stone Kingdom. At bago yon, tayo muna ay mamangha sa napakaganda nilang pool area with mesmerizing view. Sulit na sulit nga naman ang napakahabang biyahe kung ito ang makikita mo. Kaya sa may mga jowa dyan, ano pang hinihintay nyo? Arat na! At sa mga walang bebe naman dyan, available daw po siya. Charot! At pagkatapos namin magpicture sa pool area, dito naman tayo magpipicture sa Stone Kingdom. Ito po ay located sa bayan ng Bulalacao, Barangay Milagrosa, Oriental, Mindoro. Kaya kung ang pamilya niyo ay nature lover, bagay na bagay sa inyo ang Ec Resort. Kaya punta na, arat na dito. Sinulit na namin ang pag-picture-picture dito dahil napakaganda nga naman ng tanawin na makikita mo. Sino nga ba naman ang hindi magagandahan sa lugar na ito? May pang-picture ka na, may pang-Instagram ka pa. Wow! At hindi ko na nga mapigilang mapasayaw dito.
Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile.
Arat na! Yayain na ang pamilya at ang barkada dito sa Ec Resort Stone Kingdom. Follow for more. See you on my next vlog!